Yo, what up, what up, what up guys? Another day, another move tayo guys. So kanina guys, pag open ko ng app ko kanina may apareng biyahe eh. Ewan ko kung sino nakakuha guys, sana pumaldo guys. Sobrang layo niyan guys. Nawa pumaldo yung nakakuha guys kung magkano i-add niya kayo sa client. So anyway guys, may client tayo ngayon. Going Muntinlupa guys. So pipick upin natin dito sa Manila guys. So balitaan ko kayo mamaya guys kung ano yung pangarga natin. So yun lang guys, sana pumaldo yung nakakuha ng apare. Sobrang layo niyan. Ingat sa biyahe guys. So bye. Traffic na sa pier guys. Tayo. What up guys? So hindi tayo aware sa ano ni client sa pipick upin natin. So ilang kilo isang drum? 210, di bali lagpas ng 1K yan.
Saan, boss? Dulo?
Basta magkasya boss. Lima yan eh, no? Wala kang kasama boss. Hindi naman tutumba yan boss.
Dalawa? Ano ba dalawa? Dapat natin.
Yeah, okay lang. Ay, dyan, dyan, dyan. Yo, what up, what up guys? Maulang gabi sa inyong lahat. So, katatapos lang natin mag-pick up, no? So, nagabihan na tayo kasi si client walang instruction. Wala ding notes dun sa book, guys. Nakakaano lang guys, nakaka-hassle kasi hindi natin alam yung mga ginagawa natin sa loob ng warehouse. Wala man lang instruction dun, guys. So, yun. Pagdating ko sa warehouse guys, dami kong pinirmahan, dami kong ginawa bago ma-load guys. Nag-wait pa ako ng ilang minutes guys. So, pagdating sa load guys, tinanong ko kung ilang drum ba yung ikakarga, sabi 5. So, yung 5 na yon, tinanong ko kung ilang kilos bawat isa. So, sabi sa akin ng naglo-load, 210 daw. 210 daw. So, overweight tayo guys. So, ang ginawa ko, tinawagan ko si client. Ngayon, tinawagan ko si client, ang sabi sa akin, "Sir, yung sosobra, bawasan mo na lang," sabi niya sa akin. So, sagot ko naman, "Ma'am, hindi po natin mababawasan ito kasi per drum nga to. 210 per drum." So, sagot ni client, "Sir, kung sobra yan, bawasan mo na lang ng isang drum," sabi sa akin. "Ma'am, paano ko ito mababawasan eh na-load na to kako. Nasa timbangan na rin guys that time. So, hindi ko na pwedeng bawasan to kasi nasa resibo na. So, ma'am, baka pwedeng konti lang i-add nyo," sabi ko sa kanya. So, sabi sa akin, wala daw talaga sila pang add guys. So, nakaano kasi to guys eh. Nasa credit ni Lalamove guys. So, hindi to cash. Kumbaga. So yun. Pinabayaan ko na lang guys. Maging patient na lang siguro tayo dito guys pagdating dito. So, happy client, happy move dapat guys, no? So, wala akong magagawa eh. Naikarga na yan eh, andyan na yan.
So, advice ko lang sa mga client, no, pagdating sa mga gantong booking, kung may mga papeles mang asikasuhin sa loob, that may mag-instruct po kayo dun sa note guys. Dapat may mga note din po kayo na instruction doon kung paano po yung mga gagawin doon. So, yun lang guys, dapat maging aware po tayo bilang client, maging responsable tayo bilang client guys. So, dapat wag po natin pahirapan yung mga Lalamove driver. So, yun lang, share ko lang sa inyo guys. So, hassle pero go lang tayo ng go, grind lang tayo ng grind. Trabaho natin to guys eh. Sa pagdating naman sa client guys, maging patient na lang tayo. So, pinabayaan ko na yung client natin. Binigyan ko na ng konsiderasyon guys. Imbis na tayo yung bigyan ng konsiderasyon. So, yun. Happy client, happy move lang. Balitaan ko kayo mamaya guys sa drop off. Bye. Yo, what up guys? Tapos na tayo mag-unload dito sa Muntinlupa, no? So, yung limang drum na overweight. So, wala. Yun talaga. Waiting tayo ngayon guys ng booking sa second booking natin. Sana meron dito sa Muntinlupa guys. Sana makakuha tayo pang uwi. So, yun guys. God bless sa ating lahat. So, mamaya na lang update ko kayo guys. Bye.